Ah, ano Vincent, good morning. Saan punta?
Bibili akong blade.
Ah, punta. Sikit ba, gising na.
Tulog pa.
Eh, punta ako muna. Ah, ano?
Alam mo ba kung saan ko gagamitin ang blade?
Ba't ang gagawin mo?
Eh di ba naalala mo yung kahapon?
Oh.
Nilagyan ng mata ni Cute.
Oh, third eye. <laughs>
Kaya, may gagawin ako doon, Idol Mac.
Kuya, love trip ba talaga yan?
Trip to, Idol Mac.
Eh, <laughs> oh, ba't binabasa pa? Ba't binasa mo? Ano yun? So, mga idol, good morning. Ang ganda ng panahon. Ah, ano Vincent, good morning. <laughs>
Ayos ka rin, eh, no? Nagwat ka doon.
Ba, ano yan? Hindi ka pa nakakamove on.
Pinakamo mo. Ayos ah.
<laughs> Saan punta?
Bibili akong blade.
Ah, punta. Sikit ba? Gising na.
Tulog pa.
Eh, punta ako muna. Ah, ano?
Alam mo ba kung saan ko gagamitin ang blade?
Bakit? Eh, baka gugupit, syempre.
Hindi yun. May gagawin ako.
Ba't ang gagawin mo?
Eh di ba naalala mo yung kahapon?
Oh.
Nilagyan ng mata ni Cute.
Oh, third eye. <laughs>
Kaya, may gagawin ako doon, Idol Mac.
Ba, sa blade? Ano gagawin mo?
Ba, makikita mo na lang yun, Idol Mac.
Love trip ba yan?
Ba, lapit na lapit to, Idol Mac.
Love trip. Eh, love trip. <laughs>
Sa ginawa niya sa akin, ayoko nung kakamata dito. Tandaan niya, Idol Mac.
Eh, oh, sige, ano, punta ako sa kubo.
Kasi punta muna ako doon.
Eh, oh, sige, <laughs> love trip yan, sigurado ha.
Bibili muna akong blade. Si, lapit to.
Ah, okay, punta na ako doon ha.
Five minutes later.
Ang sarap ng tulog. <laughs> Yari ka. <laughs> Ang sarap ng tulog mo ha. <laughs> Ah, ano kuya? Ang tagal mo ba?
Kinabit ko pa rito.
Ha?
Kinabit ko pa rito.
Ah, kaya pala ang tagal eh. <laughs> Kuya, love trip ba talaga yan?
Lapit to, Idol Mac.
Eh, <laughs> ang sarap ng tulog eh. Di mo, ah, prinsipe. <laughs> Ah, ah, ang sarap ng tulog mo, boy. Yari ka. Gigil sa bawi si Vincent. <laughs> Itsura. Oh, ba't binabasa pa? Ba't binasa mo? Ano ba aayitin mo? Ano yun? Kilay. <laughs> Bad trip yan. Oh, wala. Ubos ang kilay mo dyan, boy. <laughs> Ang higante ni Vincent. Yari ka. Yari ka. Matrip yan. Matrip magising yan.
Pangalawang gabi.
Pangalawang gante. Eh, isa pa. Isa pa. Wala, tinanggal yung kilay ba? Wala to si Kuya Toklits. Ah. Wala na talaga. Wala. Wala to si Kuya Toklits ba? Ano yan? Wala, wala nang kilay. Wala nang kilay. Ano? Wala, ubos na. Ubos na. Ano? Ano gagawin mo? Ano gagawin? Ano yan? Babago, bago. Okay na yan.
Ay, Mark, punta na tayo doon. Babangon naman niya hingi ng kape yan eh.
Ah, sige, sige.
Doon na lang tayo mag-inom.
Doon tayo. Ang itsura! Huwag kang maingay. Huwag kang maingay. Wala, tanggal ang kilay mo.
Much, much later.
Ayos tayo, idol ba?
Bawing-bawi ka daw. Yan. Yung sa'yo natatanggal, yung sa kanya, tinanggal mo talaga.
Idol ba kaya na?
Asan?
Ayan.
Ako, yari.
Ang ganti ng kape.
Ah, ah.
Ba, ayos kayo ha. Tawa ka ng tawa. Aga-aga eh.
Ano, hindi ako mapapatawa <laughs> yun. Walang jack naman na ba? Saya naman ang pagkakawenta natin, idol ba? Hindi nga namin ikaw inabala na eh, no? Wala.
Kaya nga nang mainit.
Natatawa si Kuya Toklits sa'yo.
Bakit? Bakit nang nakaka... Baka may nalagay kayo ha.
Ba, hanip to, tamang hinala to.
Ayos. Sabi sa'yo, huwag ka na muna kasi maninigarilyo, no?
Wala, wala kami nilagay sa'yo.
Sobra ka kasi sa Yossi, kaya tamang hinala kaya.
Pare, may yosi ka pa ba dyan?
Ay, ako pa kaya lang nga sa'yo si. Oh.
Oo.
Natatawa sa'yo si Kuya Tokayo. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Ayun natin mo kasi yung bigote mo. Tsaka yung balbas. Alam, alam mo, bagay sa kanya eh.
Ba, pinapahaba ko yan, pre, yung parang yung sa ano, yung mga, yung mga artista, yung mga action star.
Uh, pang action star ba yan?
Oo.
<laughs> Action star.
Ba?
Nasaan na si Kuya? Kuya, yung bigote niya na pang action star. Pang action star. <laughs> Kaya ano ayaw mag-ahit.
Ay, pang-action star ah.
Oo, wala naman kuya, tawa na ng tawa, maayop, maayop na nga.
Eh, eh kasi nga yung gawa nga nung bigote mo, tsaka yung balbas.
Oo. Oo.
Aba, kala mo, totoo lang yung mga nagaganyan. Hindi laylay ang labi.
Kaya tawa na tawa.
Maayop na nga, wala kaya ba, tawa ng tawa.
Bigla tuloy nag-ahit, bigla nag-ahit.
Ay, oo.
Kaya, ah, itin mo kasi wala, pinapahaba mo pa eh, hindi naman bagay eh.
Ba, ano to? Ako, ano ano meron ito?
Sige na to.
Bakit yun? Hindi mo ako nilagyan ng mata?
Oh, nilagyan mo ng patakasin.
Ano ba?
Yan ang ganti ko sa'yo.
Ba, ayos ka ba?
Yari ka niya kay Aoki.